Ang sarap. Saan kaya ngayon si Paring Harry? Hanapin ko yun para may kasama siya. Ang tagalan namin hindi nagkita eh. Kakain muna ako dito. Bababa muna ako. Hahanapin ko si Paring Harry. Parang mabubusog na ako talaga. Saan ba kaya ang lumboy dito? Marami daw ang lumboy dito. Para ang tagal ko na hindi nakakain ng lumboy. Ilan ang taon. Kasi yung una kong dating ko dito sa Tudela, wala pang bunga ng lumboy. Grabe, ang tagal na na hindi na ako na nakakain ng lumboy. Saan kaya ang lumboyan dito? Nasaan na kaya si Paring Harry? Kanina pa ako naghahanap sa kanya. Saan na kaya yun? Kanina ko pa hinahanap yun. Si Paring Harry. Ah! Ito pala ang lumboy. Ang daming bunga. Grabe. Grabe bunga. Ah! Ang tamis. Sa totoo lang guys, ngayon lang ako nakakain uli ng lumboy. Ang tamis. Ang dami. Wow. Ang dami.
Ah! Ang tamis! Grabe, sobrang tamis. Grabe ang tanghang darami. Grabe ang bunga. Akyat ako. Oh. Akyat ako. Wow, ang daming bunga ng lumboy dito. Nandito pala si Paring Harry. Paring Harry! Paring Harry! Nandito ka pala. Hala! Nahulog si Paring Harry. Ah. Aray! Ah. Paring Harry! Paring Harry! Masakit ba? Oh, wow, sobrang sakit! Sobrang sakit! Ang sakit-sakit! Lalo na noon, nahuhulog ako sa maling tao. Sinasaktan niya ang puso ko at damdamin at sinusugatan niya ang puso ko. Tunay nagmamahal. Hindi. Ang ibig kong sabihin, hindi noon ka nahuhulog. Alam ko noon, nasasaktan ka. Kasi pati ang puso mo nasusugatan sa pagkahulog mo. Ang ibig kong sabihin, ngayon nasasaktan ka ba? Ngayon, na nahuhulog ka, nasasaktan ka ba? Eh kasi naawa na ako sa'yo eh. Lagi ka lang nasasaktan eh. Oo. Pero ngayon, nahulog ako sa bagong tao. Oo. Nahulog man ako pero hindi masakit. Kasi mahal na mahal niya ako at mahal na mahal ko siya.
Kahit man ganito ang aming sitwasyon, pero aming ipinaglalaban ang isa't isa na kami ay nagmamahalan. Ang sarap palang umuibig sa babaeng nagmamahal rin sa'yo. Tulad mo, mahal na mahal kita. Ah, ganun ba? Kung saan ka masaya, Paring Harry, masusuportahan kita.
Our single love inside your bed sheets, all these years coming on.
So, what's up mga guys? So dyan rin nagtatapos ang ating ano no, konting maikli na movie. So, medyo comedy at medyo dramatic. So, pasensya na kung merong natamaan dito, pero ano lang to, content lang to, no? So, ito pala si Pasihan Vlogger. So, nandito ako ngayon guys. Totoo talaga to guys. Nanguha ko ng lumboy. Ito pala ang damit ni ano ni Paring Harry. At ito naman si Paring Jack. So ngayon guys, wala pa si Espiritu. Wala pang ano Espiritu, wala pa akong idea kung saan magamit si Espiritu. Sa Pasihan Vlogger guys, apat talaga kami. Si Pamangkin, ako, si Paring Jack po ako, at si itong isa po guys, si Paring Harry. At si Espiritu, wala dito si Espiritu kay wala, hindi nakasali. So ito po guys, napapasalamat po ako sa lagi niyong pagsusuporta sa Pasihan Vlogger at sa lalo na sa bago kong mga kasama sa Guava Batch 2. Hashtag Team LPM.
And I can't take it. You're speaking in tongues, you're getting me higher. 'Cause all our words tangled up inside your bed sheets, all these years coming undone. All I wanna do is be with you now. Feel your skin to skin. All I wanna do is discover how to speak your language. I can hear so much clearer when you let your body speak. All I wanna do is strip the words away.